Mga isdang Pilipino na nakarating at dumami sa ibang bansa. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay samahan ninyo akong tuklasin ang kakaibang paglalakbay ng ilang isdang Pilipino, mga nilalang na galing sa ating mga ilog, lawa at karagatan. Ngunit ngayon ay nakarating na sa iba't ibang panig ng mundo. Ang Pilipinas ay isang bansang biyaya ng dagat. Isa tayo sa mga pangunahing bansang mayaman sa yamang dagat. At dahil dito, marami sa ating mga isda ang naging kilala, inalagaan at minahal hindi lamang ng mga Pilipino, kundi ng iba't ibang lahi. Sa ating paglalakbay ngayon, ipakikilala ko sa inyo ang limang uri ng isda na mula sa Pilipinas o matagal nang inaalagaan dito at kung paano sila nakarating, dumami at naging bahagi ng kultura ng ibang bansa. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin ang ating paglalayag sa karagatang puno ng kwento.
Welcome to this channel. What you think?
Ang unang bida natin ay walang iba kundi ang tilapia, ang isdang parang kabit na ng ating pang-araw-araw na ulam. Nung una, ang tilapia ay hindi naman talaga galing sa Pilipinas. Ito ay dinala rito mula sa Africa noong nineteen fifties. Pero dahil sa sipag at galing ng mga Pilipino sa aquaculture, naging pinakamadalas alagaing isda ito sa bansa. Ang klima sa Pilipinas ay perpekto para sa kanila, mainit, mayaman sa tubig at may sapat na pagkain. Kaya't dumami ng dumami ang tilapia at di nagtagal, naging pangunahing produkto ng ating mga palaisdaan. Nang mapansin ng ibang bansa kung gaano kaprodukto ang mga tilapiyang Pilipino, humingi sila ng binhi at lahi mula sa atin. Ipinadala ng mga Pilipinong eksperto ang mga tilapia sa Papua New Guinea, Fiji at iba pang isla sa Pacific kung saan matagumpay din silang dumami. At hindi lang iyon, kinakain din ang tilapia sa mga bansang iyon. Sa ibang lugar, tinatawag nila itong Saint Peter's Fish at niluluto bilang inihaw, prito o ginataan, parang sa atin din. Mula sa simpleng palaisdaan ng Pilipinas, ang tilapia ay naging pandaigdigang pagkain. Ang pangalawa sa ating listahan ay walang iba kundi ang ating pambansang isda, ang bangus. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa bangus, ang pambansang isda ng Pilipinas? Maprito man o daing, ito ang paboritong almusal ng maraming Pilipino. Pero ang bangus ay hindi lang tanyag dito sa atin. Dahil sa husay ng mga Pilipino sa pag-aalaga ng bangus, ginamit ang ating teknolohiya at mga binhi upang palaguin din ito sa ibang bansa.
Mula sa mga baybayin ng Pangasinan, Iloilo at Mindanao, nakilala ang Pilipinas bilang sentro ng bangus aquaculture. Dahil dito, inimbitahan ng mga bansa tulad ng Indonesia, Taiwan at Hawaii ang mga Pilipino upang turuan silang magparami ng bangus. Ginamit nila ang mga binhing galing sa Pilipinas at sa kanilang tulong, dumami rin ang bangus sa kanilang lugar. Ngayon, makakakita ka na rin ng bangus sa mga pamilihan ng mga bansang iyon. At oo, kinakain din ito roon, lalo na sa mga Asian at Filipino communities. Ang bangus ay patunay na kapag pinagsama ang sipag, talino at pagmamahal sa kalikasan, maibabahagi natin ang biyaya ng dagat sa buong mundo. Ang pangatlo sa ating listahan ay ang sikat sa mga mamahaling restaurant at talaga namang ninanasang matikman ng mga dayuhang dumadayo sa ating bansa. Ito ay ang lapu-lapu, grouper. Ang lapu-lapu ay kilala sa ating bansa at isa ito sa mamahaling isda sa Pilipinas. Tinatawag itong lapu-lapu o grouper, isang isdang kilala sa masarap nitong laman at mataas na presyo. Sa mga restaurant, ito ang madalas na nasa gitna ng hapag kapag espesyal ang okasyon. Sa Pilipinas, na-develop ng ating mga eksperto ang teknolohiya ng breeding at larval rearing ng lapu-lapu. Dahil dito, maraming bansa ang humanga sa atin at humingi ng tulong para magkaroon din sila ng ganitong isda. Kabilang sa mga bansang iyon ang China, Thailand at Vietnam, kung saan ginamit nila ang mga binhing lapu-lapu galing sa Pilipinas. Sa kanilang mga karagatan at fish farms, dumami ito at naging isa sa mga pangunahing isdang pang-export. At syempre, kinakain din ito doon, karaniwang steamed o niluluto sa special sauces, lalo na sa mga Chinese banquets. Ang lapu-lapu ay naging simbolo ng kalidad at husay ng mga produktong Pilipino sa dagat. Ang pangapat sa ating listahan ay ang bida sa larangan ng mga magtutuyo. Ito ang siganid danggit rabbitfish. Sino ang hindi nakakaalam sa danggit? Malutong, maalat at bagay na bagay sa mainit na kanin. Pero ang danggit o siganid ay hindi lang sikat sa Cebu o Mindanao. Ito ay nakarating na rin sa ibang bansa. Dahil sa mga proyekto ng mga Pilipinong mangingisda, ang teknolohiya ng pag-aalaga ng danggit ay naibahagi sa mga bansang tulad ng Micronesia at Palau.
Dinala roon ang mga binhing isda mula sa Pilipinas upang palaguin bilang lokal na pinagkukunan ng pagkain. Sa mainit na tubig ng mga isla sa Pacific, mabilis ding dumami ang danggit, patunay na ang lahing Pilipino kahit saan dalhin, kayang umangkop at magtagumpay. At oo, talaga namang napamahal na rin sila sa lasa ng ating danggit, kaya naman ito ay kinakain din nila doon. Madalas nilang patuyuin at ihawin katulad ng ating tradisyonal na paraan. Ang lasa, parang nasa Cebu pa rin. At ang panglima sa ating listahan ay walang iba, bagaman hindi ito likas na Pilipino ang bida sa mga ilog, sapa at tagapaglinis ng ating karagatan, mga ilog at mga sapa. Ito ang ating sikat na sikat na janitor fish, Pterygoplichthys S P P. Ang isdang ito ay may kakaibang kwento. Hindi ito likas na Pilipino, ngunit naging parte ng ating kasaysayan sa ilog. Dinala ito sa Pilipinas bilang aquarium fish dahil sa kakayahan nitong linisin ang lumot sa tangke. Ngunit nakatakas ito sa mga ilog at lawa, lalo na sa Marikina River at Laguna de Bay, kung saan sobrang dumami. Mabilis itong dumami dahil kaya nitong mabuhay kahit sa maruming tubig. Kalaunan dahil sa pet trade, naikalat din ito sa ibang bansa tulad ng Thailand, Vietnam at maging sa Amerika. Ngunit sa halip na maging kapaki-pakinabang, ito ay naging invasive species na nakakasira sa balanse ng mga lokal na isda. Hindi ito madalas kainin, pero sa ilang bansa gaya ng Mexico at India, ginagawa itong pagkain o pataba. Isa itong paalala na kahit maganda ang layunin, dapat ay maingat tayo sa pagdadala ng mga hayop mula sa isang lugar patungo sa iba. At iyan ang ating limang bida, mga isdang mula sa Pilipinas na nakarating at dumami sa ibang bansa. Mula sa tilapia hanggang sa bangus, lapu-lapu, danggit, at maging ang janitor fish, bawat isa ay may sariling kwento ng paglalakbay at pagbabago. Ipinapakita ng kanilang kwento na ang kalikasan at kaalaman ng Pilipino ay maibabahagi sa mundo, minsan bilang biyaya, minsan bilang aral. At sa bawat isda na lumalangoy sa karagatan, dala nila ang tatak ng ating lahi. Matatag, madiskarte, at handang magtagumpay saan mang dako ng mundo. Maraming salamat sa pagsubaybay at kung nagustuhan nyo ang mga ganitong uri ng mga video ay maaari kayong mag-like at mag-subscribe ka na rin at i-share kung iyong mararapatin at mabuhay ang mga isdang Pilipino.